Kung makikita nyo mga ibon, napakarami natin ditong handfeed na inakay. So bakit marami tayong hinandfeed ngayon? Ano ba yung purpose natin dyan? So ngayon ay bibigyan ko kayo ng tips paano makasurvive yung mga inakay sa araw po ng taginit. So ang purpose ko dito, kahit medyo maliit po sila, kinuha ko na doon sa magulang para po makasurvive. Sa tindi po kasi ng init ng panahon ngayon, nasa summer po tayo ngayon. So maaari pong mamatay po yan lahat. So dahil gusto ko maparami yung mga ibon ko dito at saka makasurvive pa rin sila, hinandfeed ko na lang. So although napaka challenging kasi napakarami ko na pinapakain araw-araw, tatlong beses sa isang araw, umaga, tanghali at gabi. So nakakaya naman. So kung makikita nyo mga ibon, nakaset aside. Nandito yung mga maliliit pa at saka nandito yung medyo malaki-laki na. At dito naman sa kabila, kumbaga yung medyo may balahibo na. At doon sa last two box, dito po yung malapit na iwalay natin. So hindi natin yan pinaghalo-halo. Meron din pala tayo dito pang tinola. Yung 45 days, marunong din umuwi. So sinubukan ko na papasukin yan kasi lumabas yan. Marunong din pala umuwi. So dalawa yan, yung isa nakatay na.